Hello everyone! For today's video, magluluto tayo ng cocojam. Ayan. At eto naman po yung ating mga sangkap. Yung ating gata.
At ang ating sangkaka, kariba or calamay sa Bicol. Ayan. Maglalagay po ako ng pilinuts. At saka peanuts. Pero pwede po kayong maglagay ng purong pilinuts lang lahat at pwede namang peanuts lang lahat. At pwede namang plain lang, walang peanut at walang pilinuts. Ayan. Pinagsama ko lang yung dalawa kasi kukonti lang yung aking pilinuts. Kaya dinagdagan ko siya ng peanuts. Ayan. Ang una natin gagawin ay ito, hihiwain natin to. Ayan. Galing pa tong ano guys, Bicol. Ayan. Ang tawag nito sa Kabikulan pag naluto na siya, santan. Ayan, tanggalin natin yung mga yan. Titipakin natin para madaling malusaw. Ayan. Okay na yan. Ayan. Lutuin na natin. Ayan. Lagay na natin yung ating gata. Ito po yung ano, unang piga at pangalawang piga. Apat na niyog po iyan. Apat na buo. At hahaluin natin ito nang hahaluin hanggang sa kumulo. Ayan guys, mainit na yung ating gata. I-add na natin yung ating sangkaka or kariba. Sa amin sa Bicol, ang tawag nito ay calamay. Hihintayin lang natin yan hanggang sa malusaw yung mga yan.
Ayan, patuloy natin siyang hahaluin hanggang sa malusaw yung kariba or sangkaka. Ayan.
Ayan guys, nalusaw na yung ating kariba. Hintayin na lang natin siyang lumapot. Ayan guys, medyo malabnaw pa siya. Ayan, hintayin pa natin mas lumapot pa. I-add ko na yung mani guys, para mas maluto pa siya. Yung pilinuts. Konting lapot pa guys, okay na. Ayan. Ayan guys, okay na to. Ayan, malapot na. Ayan, okay na. Ayan, malapot na. Okay na to. Ayan, sana po itry nyo rin gawin sa inyong mga tahanan. Pwede po itong ano natin, gawin palaman sa tinapay. Ayan, pwedeng dessert. Ayan, masarap po ito pagka natikman ninyo. Ayan, try nyo rin pong gawin sa inyong mga tahanan. Ayan. Ayan, palamigin natin siya at pwede na natin siyang ilagay sa isang lalagyan.
Ayan po, mas lalapot pa yan mamaya pagka malamig na.
Ayan, malamig na siya guys. Pwede na natin siyang isalin sa garapon o kung ano man yung lalagyan ninyo dyan. Ayan. Lalo na siyang lumapot nung lumamig na. Ayan. Sarap niyang palaman sa tinapay. Pwedeng dessert.
Ayan guys, eto na po. Luto na yung ating cocojam. Ayan, nailagay ko na sa garapon at sa mangkok. Sana po nagustuhan nyo. Pa-like naman po, pa-share, pa-subscribe na rin. And please click the notification bell para notified kayo sa mga next videos ko pa. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless us all. Bye-bye. Ayan, sarap palaman ng tinapay.